Lagi nating iisipin ang worst case scenario kung nagbabalak tayong magkaroon ng long-term investments, katulad na lamang ng pagbili ng house and lot, ng condominium o sasakyan at iba pang katulad na long-term investments. Ito ang aking karanasan at ito ang mga pangyayari sa aking buhay. Hindi sa lahat ng pagkakataon, tayo ay may sapat na pondong magagamit upang mabayaran ang mga ito regularly. Katulad na lamang ng biglaang pagkakaroon ng pandemya na nagpabagsak sa ilang mga kumpanya. Tayo pa kayang ordinaryong empleyado lamang? Kahit na sabihin pa natin na higit isandaang libong piso ang ating sinasahod, ay mayroong panahon na tayo ay kakapusin din sa ating pondo. Dapat laging may bala sa gitna ng kagipitan. Katulad na lamang noong kasagsagan ng Grab o ng Uber. Maraming mga managers ang nag-resign sa kanilang mga trabaho upang magmaneho nang biglang mawala ang Uber. Katulad nila, ako ay nag-invest din sa Uber at sa Grab. Bumili ako ng tatlong sasakyan. Ganon din ang iba pang mga logistics vehicles, katulad na lamang ng Transportify, Ninja, at iba pa, no? Ako rin ay sumubok sa Transportify. Subalit ang mga ito ay biglang nawala nang dumating ang pandemya, nang mawala ang Grab, nang ako ay mawalan ng trabaho. Saan ko kukunin ang pambayad sa mga ito? Totoo na ipundar ko ang mga ito dahil sa higit isang daang libong piso ang aking sinasahod. Di ba ang lakas ng loob ko nung panahon na yon? Sa katunayan, bumili pa nga rin ako ng house and lot sa Malolos, Bulacan. At dahil nga malaki ang sinasahod ko, sinabayan ko ito ng sasakyan para mayroon akong magamit upang mabisita ang aking bahay sa Malolos, Bulacan. Nang mawalan ako ng trabaho, sakto naman na kabibili ko lamang ng mga sasakyan para sa Uber. Nang biglang mawala naman ang Uber. So hindi ko pinaghandaan, wala akong pondong magagamit upang mabayaran ang mga ito. To cut the story short, nagkandaletse-letse ang aking buhay. At hanggang sa ngayon ay pinipilit kong baguhin at pagandahin muli ang aking credit rating. Pangalawang dapat nating isipin kung mag-i-invest tayo ng condominium unit ay alamin natin ang nakapaloob sa Maceda Law. Ano nga ba ang sinasabi at para saan nga ba ang Maceda Law? Ang Maceda Law ay proteksyon nating mga nag-i-invest sa properties o sa condominium.
Halimbawa, na tayo ay nakabayad na ng two years sa ating condominium unit. And nung ikatatlong taon natin ng pagbabayad, tayo ay nawalan ng trabaho. Alam nyo ba na mayroon tayong karapatang humingi ng fifty percent refund ayon sa Maceda Law? At dahil umabot tayo ng pagbabayad ng three years, ay maaari tayong humingi ng additional five percent refund dahil na rin sa Maceda Law. Kung tayo ay nagbabayad na ng ating condominium sa loob ng apat na taon at lumipas ang dalawang buwan after two years or after four years, tayo ay nawalan ng pondo, maaari tayong humingi ng two months grace period sa kumpanya. Sasabihin na natin sa kumpanya na wala po tayong pondo, maaari bang hilingin, maaari ba namin gamitin ang grace period? Okay? So, iba pa sa mga ito ay, halimbawa, tayo ay bumibili ng condominium unit at nabayaran na natin ang down payment. So, syempre, yung kalahat, yung eighty percent nun ay ipapasok na natin sa Pag-ibig Fund. Kung sakaling tayo ay ma-disapprove, tayo ay mayroong karapatang na mag-refund hundred percent ng ating condominium unit. Why? Dahil protection natin ito. Kasi kung itutuloy natin ay hindi nga tayo approve sa Pag-ibig Fund o sa iba pang financing institutions, sa mga bangko. Kung itutuloy natin ito ay hindi nga tayo natanggap, mas magiging mahal yung babayaran natin kung magiging in-house yung financing natin sa ating condominium unit o property. Dahil nga in-house ito, magiging doble ang babayaran natin. So halimbawa na lamang, kung tayo ay approve sa Pag-ibig o sa bangko, fifteen thousand ang babayaran natin buwan-buwan sa loob ng ilang taon. Kung tayo ay ma-disapprove, magiging thirty-five to forty to eighty thousand ang babayaran natin. Mas mahal. Kaya, instead na mapahamak tayo in the end, pinoproteksyonan tayo ng Maceda Law. So, pinapayagan tayong i-refund na lamang ang ating naihulog sa ating property. Pangatlo, mag-research din tayo sa kumpanya. Ginagawa ba, sumusunod ba ang kumpanya sa mga itinatadhana sa ating saligang batas? Sinusunod ba nila ang Maceda Law?
Sa aking pananaliksik ay lumulobo, lumalaki na ang bilang ng mga complainants, ng mga petitioners against Megaworld and Empire East Corporation. Ito ang mga properties, ito ang mga developers na pag-aari ng bilyonaryong si Mister Andrew Lim Tan. Kung tayo ay magbabasa, mananaliksik, napakaraming complainants ang nagrereklamo sa Manhattan Garden City, sa Manhattan Plaza Condominium. Isa na po ako doon, mga kaibigan. At ito po ang aking condominium unit sa Manhattan Plaza sa Cubao, Quezon City. Ito po ay located sa Araneta City. Ano yung mga dahilan bakit ako nag-request ng refund sa kanila? Dahil sa kanilang unjust practices. Ano pong unjust practices? Hindi sila transparent sa halaga ng mga binabayaran namin sa condominium. Katulad na lamang ng association dues or association fee. Hindi nila masabi sa amin kung paano nila kinompute ang association fee. Per square meter ba ito? And so on so forth. Pangalawa ay yung mga depektibong mga materyales na ginamit sa condominium unit. Napakaganda ng Manhattan Plaza Condominium. Maluwag, malawak, P W D friendly. Kaya ito ang napili kong condominium unit. Napakaluwang ng pasimano nito, ng hallways. Napakaluwang. Pwede akong mahiga, umikot-ikot, gumulong-gulong. Pero sa kabila ng kagandahan ng kanyang istruktura, ay namumuno ang mga bulok na mga empleyado nila. Bulok dahil ginagawa nilang, kumbaga, na kipit tenga sila sa ating batas. To cut the story short, no? Hindi nila maipaliwanag ang hindi pagkakaroon ng General Assembly. Napakahalaga ng pagkakaroon ng General Assembly by laws. Ibig sabihin, compulsory po ito sa Homeowners Association na mag-conduct ng General Assembly upang maipaliwanag, upang masagot ang mga katanungan ng mga homeowners. At ang proseso nito dapat ay maayos at tama. Dapat susulat ang uh, property management sa Securities and Exchange Commission upang ipaalam na hindi magkakaroon ng General Assembly sa kadahilan ng halimbawa mayroong COVID nineteen Bawal ang face-to-face. Wala rin kakayahan ng kumpanya na mag-conduct ng online, uh, meetings and so on and so forth. Kung sakaling payagan ng S E C na i-postpone ang, uh, General Assembly, syempre, dapat ipaalam ng, uh, Condominium Property Management Office sa mga homeowners ang naging decision o pagpayag ng Securities and Exchange Commission doon sa postponement ng General Assembly. Ang nangyari po kasi ay sumulat ang, ah, property admin sa S E C through email, pero ang wala po doon ay they did not inform the homeowners kung ano ang resulta ng kanilang request sa S E C. Hindi namin alam kung postpone, kung approve ba o hindi. Nang humingi ako ng sulat dahil sinasabi ng, ah, ah, property admin na ito ay approved ng S E C na walang, ah, General Assembly. Ipinadala nila sa akin ang email thread, no? Email thread ng, ah, ah, sulat nila sa S E C. Pero ang nakapagtataka ay yung sulat nila sa homeowners. Wala pong pirma ang secretary ng, ah, property management. Ibig sabihin, hindi namin alam kung ito ba ay falsification of public document. Dahil walang pirma ang secretary. So dapat kasi pirmado yun. Ibig sabihin, sinasabi ng admin na ipinaalam namin sa homeowners na hindi matutuloy ang General Assembly. Pero bakit walang pirma ang secretary? So hindi ba questionable yung bagay na yon? So idinulog ko ito sa admin. Wala silang maipakitang pruweba na ito nga ay pinirmahan ng kanilang sekretarya o secretary. Pangalawa ay mag-research kayo. Tingnan ninyong mabuti ang istruktura ng, ah, condominium unit.
Zero to Dijo Drages, P R H
No? Tignan ninyo ang istruktura ng condominium unit kung, ah, ano nga ba ang, ah, kumbaga, kalagayan nito. Kasi yung aircon ledger, pansin ninyo yung aking aircon ledger, mali ang plano. Okay? Ikinuwento ko na ito sa aking isang vlog. Pangalawa, yung bumabagsak na, ah, bumabagsak na mga materyales, socket, ilaw, and so on so forth, at kung ano-ano pang mga bagay sa condominium unit. Natatanggal na mga tornilyo and so on so forth. So, ilan lamang sa mga reklamong ito ang aking idinulog sa Property Management Office.
Uh, mayroong uh, dumating ang pandemya, hindi ba? So marami ang nag, uh, nag-request, marami yung nag-avail ng grace period, pero hindi pinayagan ito ng admin. Hindi ito pinayagan ng Megaworld Corporation. Bagkus, ang ginawa ng property management sa kasagsagan ng pandemya, inumpisahan nilang maningil ng association dues. Wala na ngang pambayad ang mga tao, naningil pa ng association dues. Wala pang mga amenities. Tama, tama naman ang maningil ng association dues. Pero dapat tingnan din nilang mabuti kung naib- naibigay ba nila, nagawa ba nila yung plano nila, nabigay ba nila yung kanilang mga naipangako sa mga homeowners, katulad na lamang ng mga amenities. Sa totoo po, hanggang sa ngayon, no, November three, twenty twenty-two, hindi pa po kompleto ang amenities na kanilang ipinangako sa Manhattan Plaza Condominium. Mayroon pong gym, natatangi lamang po yun. Wala pong swimming pool pa at iba pang mga amenities. Tapos, wala namang, mag, wala namang gagamit noong pandemya. Pero maniningil sila ng association. Diba? That's worst. Ginipit nila ang mga homeowners. So, hindi na nakabayad ng association fees. Wala na nga pambayad doon sa monthly fees. Hindi na nga nila pinayagang i-avail yung two months grace period. So, mauubusan ka talaga ng pondo. Magkakaroon talaga ng interest yung iyong mga bayarin. So, inilapit ko ito ngayon sa kanila. Subalit ang sabi sa akin, ibenta ko na lamang daw ang aking condominium unit. Nung aking uh, ibinenta nga ito, naghanap ako ng buyer. At ito ako ay nakahanap. Sabi ng buyer, titignan ko po yung unit. Sa madaling salita, hindi po pumayag ang Megaworld Corporation na ibenta ko yung unit hanggang sa magalit, magsawa na yung buyer ko at hindi na binili yung aking unit. Tapos dapat doon merong one month grace period pa before the notice na terminated na yung account. Pero hindi po nila sinunod yon. Hindi na nila ako pinapasok right then and there sa aking condominium unit. Dahil bago pa pala ang pandemya o kasagsagan ng pandemya, itinakas na nila yung mga customized na furnitures na aking ginawa sa loob ng condominium unit.
Kung makikita nyo po sa video na ito yung mga gamit ko, yung mga customized na kama, tri-deck beds, mga drawers, customized po yun. Pinakamababang halaga po ng mga yun, thirty thousand pesos. Pati ang aking napakalaking uh, wall, wall mirror ay uh, nandoon. So, marami akong nakausap. Meron pang isang uh, Filipina, uh, kumbaga foreigner, na bumili ng anim na unit daw, no? Subalit mamata, namatay ang kanyang tatay. Nung namatay ang kanyang tatay na isang Filipino, half, uh, half Filipino, half uh, uh, Italian, ay siya kasi hindi po daw siya uh, Filipino citizen. So, one hundred percent daw siyang uh, Italian citizen. So, nung kiniklaim na raw niya yung kanyang unit, sinasabi raw ng uh, Megaworld Corporation na walang karapatan ang foreigner na ibenta ang kanyang condominium unit kahit na ito ay nakapangalan pa sa kanyang ama. So, yung bagay na yon hindi ko masasagot kung ito ba ay naaayon o tama ba sa ating saligang batas. So, ang gusto ko lamang ipunto sa video na ito ay dapat lagi tayong handa sa ganitong uri ng senaryo o pagkakataon. So, by the way, mga kaibigan, manood po tayo, magbasa po tayo, mag-research po tayo, punta po tayo sa statistics doctor dot com, sa bilyonaryo dot com. Ito po ang mga websites na kung saan ay nagpapalabas, nagre-release ng articles tungkol sa lumulobo at lumalaking complaints against the Megaworld Corporation. Huwag po tayong magbingi-bingihan, huwag po tayong kaagad-agad, uh, matutuwa sa kanilang mga offers. Tignan din natin ang future natin.